Para gamitin siya ng Panginoon sa mga nabilanggo. Dahil alam niya kung ano ang hirap, ang puso ng mga nabibilanggo. Pero hindi siya kayang baguhin ang kanyang magulang, ang pastor, yung kanyang nanay, hindi. So katunayan ng mga kapatid, na walang taong pwedeng magbago sa kanyang kapwa-tao. Pero merong mga lalaki na nanliligaw sa isang babae.
Tama.
Sasabihin niya, pag sagutin mo lang ako, hindi na ako mag-iinom. Ayan, mga ganyan, ano? Ayoko na. Pagsagutin mo lang ako.
Sinagot.
Ang babae, naniwala naman. Naniniwala ba kayo na ang mga babae madaling maniwala?
<laughs>
Sa isang lalaki <laughs> mambobola. <laughs> Naniwala naman. So sinagot. Pero yung pala yung babae, Christian. Ang sabi ng babae, ang kondisyon ko sa iyo ngayon, kaya kita sinagot, sumama ka sa akin sa church. Sabi niya, sige. So, sumama. Pagtapos ng isang buwan, hindi na sumama. Ikinasal na sila. Ang problema, noong sila ay kasal na, bumalik ulit sa pag-inom yung lalaki. At yung babae, pinagbabawalan ng mag-church. Ngayon, anong klaseng pagbabago yun? Artificial. Bakit? Kasi hindi kayang baguhin ng tao ang kanyang sarili. O ang sino mang tao. Kahit sino mang napakagandang babae, hindi niya kayang baguhin ang lalaking manliligaw sa kanya. So ang Diyos lang ang may kapangyarihan magbago ng tao. Kung tayo ay makipagtulungan sa Diyos, simple lang, babaguhin tayo ng Diyos kung meron tayong desire na magbago. Amen ba?
Amen.
Babaguhin tayo ng Diyos kapag nananalangin tayo na tayo magbago. Ngayon, bakit dinadalangin natin at gusto natin magbago? Siyempre, ang mga handang tao, ang mga ang mga mapalangit, ano po, ay yung mga handang tao. Ibig sabihin nun, yung mga pupunta sa langit, yun yung mga taong inihanda ng Panginoon, hinubog ng Panginoon, binabago ng Panginoon, para nang sa gayon, sila nga ay maging karapat-dapat sa Panginoon. So, ang gusto ng Panginoon, ang ating katangian ay maging katulad ng kanyang anak na si Jesus Christ. Ano po? So, yun po ang dahilan kung bakit gusto natin o dalangin natin na tayo baguhin ng Panginoon. Bakit? Kasi karaniwan ganito. Hindi po tayo nakatingin sa ating sarili, kundi nakatingin tayo sa iba. Ano ang ating prayer? Lord, baguhin po ninyo ang asawa ko. Yan, ganyan, di ba? O kaya naman, Lord, baguhin niyo po ang aking anak.
O kaya, Lord, baguhin po ninyo yung biyanan ko. Mga ganon. So nakatingin ka sa iba, pero hindi mo tinitingnan yung iyong sarili. Kaya, obserbahan mo sa nakalipas na taon, ano ang impact sa iyo ng mga tao? Ano ang dating sa iyo ng mga tao? Nag-bless ba sila sa, sa iyo o hindi? Anong impact sa family mo? Nag-bless ba ang family mo sa iyo? Natutuwa ba sila sa iyo? Yan po. Ano ang, ang feedback ng anak mo? Ang anak mo ba ay, ay gumagalang sa iyo at nakikita na ikaw na ama ay kagalang-galang? O ina? Ayan po. So, madalas nakatingin tayo sa iba, hindi sa ating sarili. Kaya, siguro sa taong ito, nasa magandang simula tayo na, Lord, baguhin mo ako, please. Bakit? Kasi gusto kong maging karapat-dapat sa iyo at maging kalugod-lugod sa iyong harapan. Hmm. Sabihin mo sa iyong katabing asawa, sweetheart, tulungan mo akong magbago. Hmm. <laughs> Okay, ating context ay sa Romans chapter twelve, verse two. Sabi po rito, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, so that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Tatlo po ito: good, acceptable, and perfect will of God. Okay. Diretso na po tayo. Ano ang ipapabago natin sa Panginoon? Lord, baguhin mo po ang panloob kong pagkatao. Kung inyong mapapansin doon sa Proverbs thirty-one, ang isang babae daw na kahanga-hanga. So, sabi doon, beauty is fleeting, ano po? Charm is deceitful. Subalit yung babaeng may takot sa Diyos ay pinupuri. Ano ibig sabihin? Doon sa Book of Proverbs, yung kagandahang panlabas ay nababago pagdating ng panahon na tumatanda na ang tao. Pero, okay lang na mabago yung panlabas mo patungo sa pagkalipas ng panahon na para kang isang dahon na lalanta.
Ang maganda, yung panloob mo ay napapaganda. Gumaganda. Ang isa pong kagandahan ng isang tao, yung kanyang panloob, yung ugali, yung character. Yun po ang dapat nating makita at dapat nating ipabago kay Lord, yung ating panloob na pagkatao. Sapagkat kahit anong ganda mo, kahit anong gwapo mo, kapag masama ang ugali mo, natatakpan ang iyong kagwapuhan at kagandahang panlabas sa ugali natin na hindi maganda. Madali naman magpapabago sa panlabas eh. Halimbawa, mag, mag-make up ka lang, ano po, maglagay ka ng mga burluloy dito sa katawan mo, katulad ng Church sa Corinthians. Magpaganda ka, magbayad ka lang. Ano? Mababago ang itsura mo, gaganda ka. Pero panlabas yun. Ang panloob mo ay it takes time para tayo ay magbago. Hindi naman ito overnight o mabilis, kundi unti-unti yung pagbabago. Ngayon, nagbabago tayo kapag tayo ay nag, nagpa-chemotherapy sa salita ng Diyos. Kasi ang mga ugali natin na kinalakhan ay mula pa noon nag-ugat na sa atin yun eh. So para bang kung sa isang sakit siya ay cancer, kailangan ng i-chemotherapy. So, kailangan siyang i-chemotherapy ng salita ng Diyos na ating tinitake upang siya ay gumaling. So, baguhin mo po ako o ang pangloob kong pagkatao, Panginoon, sapagkat ito ang mahalaga. So, ang word na transform sa ating text, sa Greek ay transfigured. Ang ibig sabihin nito ay transform into something more beautiful. At ang sinasabi ditong more beautiful, sa inside, sa panloob po natin, na tayo ay matatransform, ano po, sa panloob nating katauhan. Na tayo habang pagkalipas ng panahon, naging akit-akit tayo, naging maganda ang ating ugali, ang ating panloob ng pagkatao. So, Romans twelve two is related to the English word metamor- metamorphosis.